Mukha daw po na nagtatago na rin itong asawa ni Harry Roque na si Myla Roque. Yun. Sabay kaya yung, or isang lugar lang kaya ang pinagtataguan na itong dalawang ito? Baka daw kasi hindi. Dahil baka daw may kasama itong si Harry Roque sa kanyang pagtatago. Kawawa naman itong wife na itong si Harry Roque, ano? Kawawa po talaga. Tignan natin kung ano ang masasabi ng mga netizens. Yari kayong mag-asawang wagas. Binigyan kayo ng pagkakataon para magpaliwanag pero dinedma nyo. I hope worth ang biglang pagyaman nyo. Yun yung sinasabi ko eh. Hindi talaga worth it na kayo ay biglang yumaman. You have all the spectacular signs of wealth. Kung kumbaga kayo ay nagpakasasa sa yaman, worth it ba yon na ang posibleng ang kapalit ay ang kaparusahan? Dahil yung pagkamal nyo ng yaman ay hindi fair, hindi tama, illegal. Mahirap talaga yan. Paano kasi naging gratifying sa atin yung success in terms of material wealth kung ang pinagmula naman, kung ang paraan naman ay illegal? Hindi talaga. Hindi po talaga. Di bale ng unti-unti at matagal kang magtagumpay sa mga minimithi mo. Halimbawa, 'di ba, yung magandang bahay, sabihin na natin, basta nasa tama ka, walang masama na tayo maghangad talaga ng kaginhawaan sa buhay. Pero wag nating madaliin dahil kung mag-shortcut tayo ay baka mapunta tayo sa kung saan. Katulad ng nangyayari sa mga taong ito. Ito ay leksyon po para sa ating lahat. One step. Dahil ang one step at a time, and careful step. Every time you go on step, you have your steps. Careful. Kahit mabagal, basta tama yung inapakan mo. Paano pa kasi magpapaliwanag? Puro daw kasinungalingan ang sinasabi. Ngayon, ang kasinungalingan nila, walang resibo, kaya tago na lang ng tago. Ang tanging magagawa dahil kahit saang korte dalhin ang kaso, mahihirapan na silang pasinungalingan ang katotohanan. Wala po talagang napapasama kung ang pinaglalaban natin ay katotohanan. Kung tayo ay laging nasa tama, hindi po talaga tayo mapapasama. Okay? Kung tayo ay lumalaban ng patas sa buhay, yun yung pinakamagandang pwede nating ipagmalaki. Lumalaban tayo ng patas. Dahil ang buhay talaga ay dapat patas ang labanan. Walang nanlalamang, walang nang-aagrabyado. Dahil kung dumating ka na sa punto na ikaw ang mang-agrabyado, sisingil at sisingil ang tadhana sa'yo.
Walang respeto sa Kongreso, make sure makulong yung mga yan. Itong mag-asawang ito daw. Dahil nga, Mylah Roque, the wife of former presidential spokesperson, has been cited in contempt by the House Quad Committee over repeated failure to attend in its hearings. The mega panel approves issuance of arrest order for Mylah Roque. Ang ibig sabihin, pareho na po sila na may arrest order, pareho na po sila na matatawag na pugante. <laughs> Masaklap, no? Masaklap. Kaya tayo, ulitin ko ha, lumaban tayo ng patas. Huwag tayong mga agrabyado ng kapwa natin para lang sa pangarap natin. Kalimitan yung mga pangarap na yan ay yung mga material wealth. Yun naman eh. Hindi yan sapat. Okay? Dahil uulitin ko rin, mas gratifying yung pag-angat natin sa buhay kung tayo po ay nagsusumikap at lumalaban nga ng patas. Good luck!